Hmm, nagbanglo di patani kakabsat. Pray muna tayo bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. At iti kaimasan nga parte kakabsat. Apo na yan. Kimas ni George. Uh, may kain kakabsat mga tayo. Sa akin ito, pangato dati sa akin nga mga ano, di angkla. O, nang subo para sa inyo mga kabsat. Himbabao. Mm-hmm. Mm. Mm.
Tinapa. Patani. Mm. Grabe. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W or hindi man O F W, Panginoon. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso. Always nabigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.